Yan na po ang ganap doon sa ating mga kalakal. Oh. Tanglad. Bale po, harvest po tayo ngayon ng ano, ng tanglad po yan. Oh. Maganda po ngayon ang farm gate. Yan, ito na po yung mga tanglad. Oh. Oh. Marami pa rin po yan. Yung pa po sa kabila. Oh. Ang purpose po natin yan ay nang halip na damo yung tumubo ay tanglad yung ating inano, tinanim. Oh. Yan na po yung ating tanglad. Oh, ang dami. Oh. Pagkatataba po pala niyan. Kalulusog. Oh. Kukuha lang po tayo ng order sa palengke. Mataas po ang farm gate ngayon. Bali tayo po iba't iba ang tayo ng ano po ba, yung layo sa farm ano. Kaya minsan no, malayo ang tracking, mahal ang bilihin. Ngayon po ay ano, dito sa amin ay ano, nagre-range ng 62, 30 per kilo, 35 per kilo yung farm gate. Oh, pagdating po sa inyo, baka nag times 2 na, times 3. Yung 30 ano po, yan. Oh. Ito po yung mga tinanim natin. Oh. Dami. Yan, i-harvest po natin yan. Magtitira pa rin po tayo dito ng ilan. Para sa mga manghihingi po ba. Yun, oh. Ang isang puno po ay nagre-range ng ano, 5 kilo. 3 to 5 kilo ang isang ganyang kalaking punuan. Yan, oh. Balik ay sasakay po natin yan sa dito sa kulong-kulong. At doon po tayo maglilinis sa Makanlong. Oh, yan, oh. Barita ho. Para po kugon, no? Oh. Bali lumilipas din po ito, oh. Yan, oh. Pag po siya umidad na, yan na yun. Lumilipas. Oh.
Ha? Ay, ikaw po, kumuha ka na po.
Ha?
Kumuha ka na.
Ay, naghanap ko.
Naghahanap po na rin tanglad.
Ano yan, may video pa rin.
Oo, nagpa-vlog.
Ay,
Kumuha ka na lang po, kuya. Bahala ka na po.
pag ano yung ano.
Ay, ikaw po, bahala.
Yeah. <laughs> Ay, di, bigyan mo na. Ay, pati nga sabi ko rin, bigyan mo na. Ay, sa pandakakit ko nga ito, hindi ko madali nga ako.
Ay, ayaw, sabihin mo na lang po. Sige po. Yeah. Dami. Lalim ng ugat. Ang gaganda oh. Ngayon po ay ano, <laughs> ganito yung ating gagawin. Yung ating pinagbaklasan, tatamnan na agad natin at baka po tayo abutin ng huwan din eh. Tama din man tayo ng isang buwan, malago na uli. Oh. Oh. Diretso tanim na po. Aba. Ay baka nga hindi natin inaasahan tayo. Biglang abutan ng tamad eh. Oh. Hindi kaya sobrang busy natin. Lalagyan na agad natin siya. Oh. Napakabiyaya. Tutusok lang sa lupa. Oh.
Bali, ganito lang po pagtatanim nito. Pa isa-isang puno. Tapos direktang tugsok. Oh. Maigi ho ay naitanim na agad. Yan ang dali lang po ng paraan. Oh. Pag akong tatanim isang luler. Kung wala po kang luler, dalawang dangkal. Oo. Kasi mga 1 week ito. Super lago na ng damo nito. Oo, ay di. Hindi na agad makakalago. Kasi nga may tanim na, dito na lang. May pugwang. Tanim harvest po. Yan oh. Harvest pa po tayo niya iba. Diretso karga na po. Para dun tayo sa mas maaliwan pong mag-aan. Maglilinis. Pagkadami po. Oh. Parang kugon.
Grabe dami. Tuloy tanim na po uli. May gipot malinis pa. Baka po tayo biglang tamad din pagtatanim ay. Oh. Rekta na agad. Bali dyan na po yung nakalagay. Ating lilinisan na po. Oh. Tatanggalin lang po yung mga tuyot na dahon. Ganito lang po pag ano.
Sa mga lechon po ito magaling. Lechong manok, lechong baboy. Tapos po ating lalastikan yan pa isa-isang kilo. Hindi po uniform price ang ano natin sa palengke. Meron pong ano, may 60, may hanggang ano po 40, 40, 35. Ang lalaki po oh. Siguro po kaya mahal ito ngayon ay gawa ng mahal ang luya. Parang pinangpapalit po ba sa lutuin. Yun lang po ang pagkakaano ko. Gawa ho ng dati ho naman ito, mga 20 pesos din laang eh. Ang farm gate. Ngayon nagre-range ng ano siya, 60. Baka nga ho sa iba kanina ano pa, nagwa 100 sa Metro Manila.
Tanglad po.
Deliver na uli.
Oo.
Nililimit mo ah.
Oh, sa palengke lang po naman na rin. Bali, ito na po ating tanglad. Oh. Yun, oh. 14 kilo po. Mag inglubo sa 40. Yan po. Gawa po na may 60, may 40. Oh. Yan po, isasama po natin sa mga kalakal. Lagi po tayo may kalakal. May green. Ano ka ating kalakal? Okra. Pipino na wala pa rin kupas. Upo. Kangkong. Ayun po. Yan na po ang ganap doon sa ating mga kalakal. Oh. Tanglad.